Ready. Susundo tayo sa airport. It's Monday, right? Tapos lang tayo magkape. Tapos alis na tayo. Kapaglinis na rin ako. Inagahan ko ng paggising. Yan. Pati si Maring Hera, inumpisahan na rin yung trabaho. Papaalam lang tayo dahil alis na tayo. Mawawala siya. Ibale na. Maalam naman niya na susundo tayo. Okay. Nangunguha siguro ng kwan, bulaklak para sa base. Yan. Alright. Fresh honey. Ayan. Ito yung mga alaga dito tuwing winter. Ayan. Nai, nai-bottle na nila. Kararating lang. Ayan. twenty twenty-one. Dito yan. Alaga nila dito sa Villa. Fresh. Lunch for today para sa mga bisita. Chicken schnitzel. Saka yung potato porno. Tapos salad. Ayan yung ulam namin. Pork chops. Tapos si Maring Hera maglilinis sa taas. At dumating na rin yung kasama namin. Kaya dalawa na silang maglilinis. Ayan. Ihahanda na yung kwarto ng amo. Kasi doon natulog yung alaga naming binata. Ayan. Maagang gumising dahil alam niyang darating yung nanay niya. Lilipat na sa hotel. Dito sa tabi namin. Kaya yan, nilinisan na nila. Galing sa mga tropa. <laughs> Ulo ng baboy. Sinabawan. Yan. Buo pa yung ulo. At pahabol na karne para sa stock.
Check. one forty-five. Lalabas ulit tayo. Airport ulit tayo. Kaninang umaga yung kasama namin sinundo ko. Ngayon naman yung amo. Ayan, siya yung susunduin natin. No, kailangan maaga tayo doon. Uh, para mas maigi yung tayo yung naghihintay kaysa sa kanya. Bye muna! Sa airport na tayo. Sobrang init, grabe. thirty-seven. Uh, medyo delay yung eroplano. Yun na. Yes, dumating na. Yan yung hinihintay natin. Yan guys. Ganito kami pagka walang ginagawa. Nagro-rotate na lang ng upuan. Yan. Umuwi na yung dalawang bisita namin. Dadalawa na lang yung amo namin dito. Bukas, tatlo na naman sila.
Tatlo rin kami.
Tatlo rin kami. Hmm. Yan. Hinihintay lang namin lumabas yung mga amo. Kakain sila sa parents. Ah, so, yung palang nilabas namin ka kaninang tanghali na kakainin nila, hindi sila kumain dito. Ngayon, hapon, hindi na naman sila kakain. So, yun, uh, wala kaming pinakain ngayon. Uh, bale yung nilabas namin, kami ang kumain. Uh, medyo relax. Uh, pinagbigyan siguro kami ng amo dahil parating na yung mga talagang bisita. <laughs> Diyan pa yung mga amo. Alas nuwebe daw sila kakain sa taas.
eight thirty na siguro ako.
Mamaya, pagkaalis nila, pahinga na rin kami.